Na hindi talaga si Julio ang tumulong sa kanya.
You know, Jaguar, you're just saying that because hater ka ni Papa.
Ang bilis mo naman makalimot, Emilia. Huwag mo kakalimutan agad ang ginawa sa'yo ni
Hindi ko lang, yo. Tayo martilyo.
Hindi, pa, ipahiga mo nga dapat.
Ah.
Kung paano mo siya ginawa yung kanina.
Ano siya, Son? Tamaan ka.
Wala, usli pa din pa.
Ha? Wala na yan.
Usli pa din. Meron pa nga, usli pa nga din. Oh.
Okay na martilyo yan.
Pa!
Ano ba yun? Saan punta?
Ito.
Alis ka dyan, maabot ka.
Pag naraga...
Ako na, ma.
Umangat eh.
Ako na, ma. Ako na. Ako na, Papa!
Ayan. Talas yan eh, mamaya.
Alis matalas yan, matalas yan. Dapat ano ng guma.
Dapat matanggal ito, wala itong kwenta eh.
Ay, matu matulis pa din pa.
Hindi, patungan ng C D yan ah.
Dami.
Yan eh, patungan lang sa C D.
Ito, ito.
Ah, ilagay mo lang ng ano.
Oo.
Kahoy.
Ito, tanggalin mo yung
Ano, hindi ba nag-urong?
Ay, wala rin.
Oy, dito ko pikitin ah.
Puta kasi. Manipis na sis.
Sige.
Ay, pag itulak, pag itulak niya, nagalaw niya.
Ito lang.
Ay, hindi pa pala na screw niya sa kabila eh. Dapat dito na lang, George, oh. Uy! Uy! Pakinggan mo na kasi ako. Dito na, para di ka magsayang ng oras.
Saan?
Ito, butasan mo.
Hindi, hindi makakon.
Tama nga yung sinasabi ko eh. Kaya dyan, guma kasi yan, nakaharap.
Hindi na, butas lang kasi.
Kaya naging na yung ako. Eh, diyan mas may ginagawa pa. Diyan dito lang siya mag-ano.
Tanggal na! Tanggal!
Okay lang, baka mamaya, di nagpantay na eh.
Hindi na nga pantay.
Ay, hindi pantay.
Tama na, tama lang.
Usog pa ng tingnan mo dito, dito.
Tama lang, tama lang. Mamaya. Tama lang ang sukat ba, yun oh. Oh.
Di!
Hindi nga pantay dito, tingnan mo naman oh.
Lahat na din eh. Wala pa. Oh. Yung haba lang ba? Tama lang.
Tama, tama. Tanggal mo to?
Mga bago dito siguro.
Oh. Saan mahaba? Ito mahaba? Mas mahaba to? Inabutasan ni Papa mo eh.
Yan, hindi kita. Isang dalas pa din, isang glass. Doon.
Wala pa, di pa na niluto.
Ah, meron na yan eh.
Ah.
Eh, doon, balisan doon oh.
Tapos na.
Ah?
Ah, ah.
Ang dami kasi ano.
Saan mo dadalhin yung mga speaker na sira?
Tanggalin yan oh.
Ano tatanggalin? Yung lamesa? Bakit?
Ay, lagay speaker dyan eh.
Eh, saan mo ilipat yan? Me.
Diyan na lang yung ilagay. Pagbuhin na lang. Speaker na dito, oh.
Hindi yan pwede dyan kasi kung may kwan eh, pwede ba dyan?
Huwag ka sasama sa akin mamaya ah.
Na hindi talaga si Julia ang tumulong sa akin.
You know, Jaguar, you're just saying that because hater ka ni Papa.
Ang bilis mo lang mamahalin mo, Emilia. Huwag mong kakalimutan agad ang ginawa sa'yo ni Kurt.